Hmm. So, ito ang binili ko today. Ito ang binili ng lola mo today. Tuka. Mm-mm, mauutal ka tatalap. Dahil yan ang sa aking mga paborito. Paborito ko din yan. Palagi ko yung tinitira. Iniinom ko yan. Parang shot lang ng tequila. Bet? Oh. Eh, pala yung nabibili ko. So, mamaya, dadami pa yan. Bumili tayo ng isang pack ng pancit canton. O, baliktad pa. Kasi paborito namin yan, di ba? Sino ba ang may-ari ng pancit canton? Huwag tayo mag-inarte. Kaya ng ating common staple sa mga bahay, lalo na pag sinusyumad kang magluto. Pag tamad ka, magkanton ka. Ano pa ba? So, ayan ang mga bili-bilihan today. Tapos, ano pa ba yung mga binili ko? Papakita ko sa inyo yung binili ko. So, bumili ako ng itlog maalat para sa puso mong walang lasa. Dugo ng baboy para sa dinuguan in the near future. Ang patis para magkalasa ka naman. Tsaka taba ng talangka para mabuhay ka ng matagal. Tsaka syempre ang ketchup, walang U F C. So, Jufran tayo ngayon mga kapatid. Hmm. Bet. Bumili rin ng lola mo ng Mang Tomas para sa usawa natin sa ibang mga putahe dahil mahilig kaming magprito. At kung anik-anik pa, pwede kami maglechon paksiw kapag meron tayong mga leftover na mga chicken, pwede yan. Maawa naman ako sa mata ko, grabe, ang laki ng eye bag, dililiit din niya in the near future. Tapos, syempre, bumili tayo ng sardinas. Sa mga araw na kagipitan, sardinas tayo kakapit, mga kapatid. Tapos, bumili rin ako ng longganisa. Kasi paborito to, ay, ay! Paborito to ng anak ko. Meron din isang longganisa doon, so kukunin ko siya mamaya. Bumili rin ako dapat ng yan yan, kaya lang mahal eh. two dollars isa. Kasi samantalang tong poke nyo, marami na siya, four dollars lang. So, more poke, more fun. Ang sarap kaya ng poke na may chocolate. Charing! <laughs> So, our total bill for today is sixty dollars with a bag like that. And palabas na ang lola mo, babalik na ako sa sasakyan namin. And then, mag-thank you kayo sa akin dahil tinur ko kayo sa isang Asian supermarket. Sharing, but I'm happy doing this, sharing with you our life.
A little bit of a glimpse of it na, na nagpunta kami ng New York City. So, maingay because that's subway. And we just went to Jollibee too. Diba? O, nag-Jollibee din kami. Dadaan kami ng Red Ribbon para bumili ako ng paborito kong empanada. So, welcome to Queens! Ang Divisoria ng America. Charot! Kasi maraming tao. Para siyang Quiapo, para siyang Divisoria, whatever you wanna call it. But it looks like a resemblance of Philippines to me. So, just waiting. So, we're here at Red Ribbon. And we're gonna have some, some food, obviously. So, ganyan ang presyohan dito. Right? So, we're gonna get some basket. If it's applicable because we're going to buy some food. Mara, masuyo po, mapadaan lang. Thank you! <laughs> So, we're gonna buy some stuff here. Yung mga bagay na gusto kong bilhin. Para masaya tayong lahat. Ito, masarap yan. Lahat naman dito masarap. Ang hirap pumili. So, meron tayo mga ganyan. Cheesy ensaymada, ube ensaymada, mga paborito ko lahat. Napakahirap, Panginoon ko. Tentasyon, grabe. More gastos, more fun. Naku. Pero kaya-kaya yan. So, ayun yung mga bibili natin today. Meron tayong ube ensaymada, paborito ko yan. Cheese ensaymada, paborito ko din yan. Ito gusto to ng anak ko. It's a moist chocolate cake. And gusto to ng aking isang anak. And obviously, we're gonna have the pandesal for life. Butter pandesal. Tapos, bibili tayo ng mango slice. Dahil yun ang gusto ng aking panganay. Ang aking bunso ay hindi pa naman ganong mahilig sa mga cake. So, hindi na rin niya bibilhin. Pero my, my goal for today is to buy, you see that chicken empanada? I'm gonna have to buy a box of six for that. Because that's one of the best seller, best seller. So that's what we're gonna get. So we're gonna pay and gonna order. We'll see. So we are going to pay na in a few. So fall in line lang tayo. But you see, that's where all their stuff are.
और जशी लोग वहीं पे बर्गर शर्गर उठा रहे हैं, वहीं पे कोई बना रहे हैं, तो बोल रहे ज्यादा ना खाने के लिए, पका रहे हैं।
Sobrang dami. Kaya lang, ganun talaga ang buhay. So, we are going to
तो उसकी मर्जी।
wait for our turn for this one.
वही बोल रहे हो बहन वहीं पे जाके तुझे पता है ये गोरे लोग बहन खाने में नमक नहीं डालते बहन की।
So, that's how their counter looks like. And I think I'm gonna have some halo-halo. Husgahan natin yung halo-halo nila. So, waiting for our turn.
चलो गया, मैं तुझे थोड़ी थोड़ी देर में कॉल कर रहा हूँ।
So, nakapagbayad na tayo lahat. Na, nakuha na natin ang ating halo-halo. So, ang gagawin natin ay tayo ay magte-taste test. O, tingnan mo naman yan, mga ating baby girl, ating kuya boy. Sarap! Haba! Sarap. Leche flan pa lang, panalo na. Hindi makaresist yung ate mo. So, alam mo nang gagawin natin. Tayo magmi-mix-mix. Love it! Mm! Sarap. Pasok. Pasok sa budget. Pasok sa bunganga. Charet! Pasok sa panlasa. In fairness, lasang Noipi talaga siyang halo-halo. Mm! Sarap. I'm glad that I tried because it's my first time to do it. <sighs> Sino po ng lola mo? Lamig na masarap. So tayo ay nakalabas na ng Red Ribbon. At tayo na ay nakatikim ng halo-halo. But my beautiful family is waiting for me because we're gonna go to Manhattan for our new hotel. Sarap ng buhay! Pa-hotel-hotel lang. Siyempre, nabubuhay ka para enjoy ang buhay mo. At enjoy your life. Eat what you like. Buy what you like. And just accept some limitations and challenges because no life is free of conflict. Right? So, still, I'm still at Queens, walking to go back to our car. My family's there. I got the halo halo. I got the red ribbon. I got the grocery. And also in our car is we had Jollibee. So, everybody have a good day. Bless, bless. So we are now in the car. And I'm gonna try again my empanada. Babe, I need you to lower the volume of your video, please. And thank you. So, Lower the volume, please, of your video. Thanks, babe. Okay, because we're watching videos. So, I'm gonna try the chicken empanada. Nakatingin yung asawa ko sa akin. Kaya nagbo-vlog ako. Curious ka? So, chicken empanada is always good. Panalo to palagi. Yung asawa ko ngayon, kumakain naman siya ng halo-halo. Siyempre, sharing is caring. Alam mo na mga te. Sarap. Palaging masarap. Ang chicken empanada. Palagi kami bumibili ng ganyan. So, happy tummy, happy wifey!